One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin. Diba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman <laughs> kayong lahat? <coughs> So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday morning sa atin lahat na bonggang-bongga. At syempre, kung ako naman ang tatanungin ninyo, ito may ubo pa din. Medyo makati yung lalamunan natin kasi kumain ako ng chocolate. Ang tigas ng ulo ko, no? So, yon. So, pero syempre, bago ako chumika ng bonggang-bongga, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. At higit sa lahat, syempre, sa mga bago nating subscribers. Welcome to my channel. At syempre, sa mga makasolid, tunay na makasolid na makamamasam dyan, no matter what happened, di ba? So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat. Kaya naman, ngayong araw na to, babonggahan natin ang chika natin ngayon at talaga namang masasabi ko, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, ito nga, malapit na ang tunay na bakbakan dito sa Miss Universe dahil ilang tulog na lang ay papunta na tayo sa exciting moment, ang preliminary competition na magaganap nga sa Wednesday ng umaga. So yon, Wednesday one P M dito sa Bangkok, Thailand, kung saan magaganap ang preliminary national costume. So yon, so excited tayo dyan. At syempre, pagdating naman sa gabi, sa, uh, sa gabi, seven P M naman, magaganap naman ang swimsuit competition and long gown competition. So yon, so dalawang event na magkasunod sa iisang araw. Hindi ko maintindihan kung bakit, pero isang araw lang siya. So, merong hapon at merong gabi. So, good luck sa pambato natin. And then, ayun. So, syempre, susundan to ng finals night ng six A M ng umaga dito sa Bangkok, Thailand. Ay, eto na nga, ang inaabangan nating pinale ng laban ng Miss Universe. Ang bilis, no? So, after ng maraming intriga, <laughs> so ito na, sa finale na tayo. So, pupunta na tayo sa exciting moment. Ito nga ay ang Finals night sa magaganap naman sa twenty-first sa Friday ng umaga. So, yun na. Doon na malalaman na natin kung sino ang mananalong Miss Universe. Are you excited? Ako, yes. Sobrang excited ako. At alam mo yung feeling na lalaban ang Pilipinas ng bonggang-bongga. Pero syempre, i-manage <laughs> natin yung expectation natin kasi baka ma-high blood tayo, ha? So, yun. Nakakaloka. Tuloy ang laban, tuloy ang ligaya, tuloy ang bakbakan dito sa Miss Universe Philippines. So, yan. So, I'm so excited na for the Miss Philippines, syempre. Naniniwala akong kaya yan ni Maria Ahtisa Manalo dahil siya ang tunay na panalo. <laughs> So, yon. Good luck. At para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Diyos ko, nakakaloka. Si Kitot, <laughs> pupunta daw ng Pilipinas. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Well, ang masasabi ko dyan ay congratulations. Finally, di ba? Finally, ta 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 ra ra. O, ayun, salubungin ninyo. Dahil, syempre, sa haba-haba ng reign niya, ngayon lang siya pupunta ng Pilipinas. Hindi ko alam kung anong gagawin niya doon. Siguro mamamasyal. Or sasalubungin niya si Ahtisa Manalo kasi nanalong Miss Universe. Charot. So, yan. So, si Kitot, ayan. Finally, makakatungtong na siya sa bansa natin. Hindi ko alam kung ano yung eksaktong gagawin niya dyan, pero welcome to the Philippines, di ba? So, yon. And then, let's see kung ano mangyayari sa competition ng, syempre, ng ano niya, ng Miss Cosmo. At ayun, patapos na rin yung reign niya. Habang patapos na yung reign niya, puputungan naman ng corona si Ahtisa Manalo, <laughs> di ba? So, yon, good luck! And then, ayun nga, so syempre tuloy ang bakbakan dito sa Miss Universe at isa sa mga hinihintay ng lahat ang magiging performance ng Thailand. So, eto na kaya, finally na kaya makukuha nila ang corona? Ang sagot ko, hindi. <laughs> Charot. So, yon. Eto nga, siyempre, si Vina, sabing ganon, after at Antonia na naka first runner-up, and then si Oppo naman ay naka third runner-up, at ang pangatlo nga ay si Vina na ano daw ang mararating dito. Mm-hmm. Top ten, charot. <laughs> So, yon. So, nakakaloka. Tingin ba ninyo kasing caliber ni Vina etong si Antonia? <laughs> Talaga ba? <laughs> So, sampal kay Antonia kapag nanalo si Vina dito. Ibig sabihin, noong twenty twenty-three ba? Ibig sabihin noon, mali ang pagpili nila kay Antonia. <laughs> Eh kung si Vina ang pinadala nila, eh, tapos nanalo dito ngayon. So, sana si Vina ang pinadala nila noon. O, di ba? So, yan. Ganon! Nakakaloka. Pero syempre, para sa akin ha, wala nang le-level pa kay Antonia. Si Antonia ang isa sa mga high standard na pinadala ng Miss Universe Thailand sa Miss Universe. Para sa akin, ewan ko para sa inyo. And then, of course, Isa din si Oppo. Mm-hmm. Pero malay naman natin, biglang mag-Pia Wurtzbach, maala Pia Wurtzbach pala si, si Vina, di ba? Hindi natin alam. Malay lang natin. And let's see kung ano nga ba ang gagawin niya para sa Miss Universe. O, yan! So, good luck. Mm-hmm. So, laban. Pero ito ang sumunod na chika, Mama Sam. Tingin mo, possible ba mag-last two standing dito sa competition si Venezuela at saka si Philippines? Mm-hmm. Hindi naman pwedeng mangyari, why not? It's a challenge for the Philippines eh. Kasi di ba dati, uh, lumaban sa Miss International si Maria Ahtisa Manalo, tapos ang first runner-up niya, uh, siya yung first runner-up ni Venezuela. And then malay mo naman dito si Venezuela ang maging first runner-up and then si Ahtisa Manalo ang manalo ng corona, di ba? So, yon. So, good luck. Pareha silang maganda, pareha silang diyosa at magkaalaman ng tunay na reyna. But, malalaman natin yan kung mangyayari nga ba ang last two standing between Philippines and Venezuela. So, iniisip ko kasi Philippines and Colombia, pwede pa. Pero, sige, tignan natin. Malay mo ang destiny ay maglaro talaga kay Ahtisa ng bonggang-bongga. So, baka mamaya yung rematch ba na nangyari noon na parang between Philippines and Venezuela. Mm, exciting yan. And pero ito din, mas exciting din to. Sabing ganun, possible daw si Thailand at saka si Colombia ang mag-last two standing. Sa tansya ko, hindi. <laughs> Parehas silang may attitude. Charot. <laughs> Hindi. I mean, ang nakikita ko kasi sa kanila, laban na laban, na parang hindi na sila nagiging natural doon sa mga pinapakita nila, na lagi silang palong-palo. And remember, hindi lahat ng palong-palo dito sa Miss Universe ay laging panalo, di ba? So, madalas dyan, yung mga kung sino pa yung mga palong-palo, sila pa talaga yung hanggang sa dulo lang. Hindi na sila nakakarating sa dulo, hanggang doon lang sila sa first round. Remember, <laughs> oh, di ba? Maraming eksenang ganyan. But syempre, looking forward ako sa magiging journey ni, ni Colombia. Katulad ni Colombia, chance niya nang makapasok ulit sa semifinals after niya ma- ma-El Tocuyo noon sa Miss International noong twenty seventeen, di ba? So ngayon, andirito na siya at lumalaban. Malay ninyo, di ba? Bigla tong pak, umeksena ng bonggang-bongga. And then, Vina. Vina is a chance na parang ipakita sa Thailand kung ano nga ba ang dapat niyang gawin, kung siya ba ay kadapat-dapat talaga para mag-uwi ng corona talaga sa Thailand. Alam ko target nila yan eh. Target nilang ipanalo ang Thailand kasi nga, di ba, sila yung nanalo ng Miss World and then So, tingnan natin kung anong mangyayari dito. Kasi it's look like a um, palitan eh. Parang pinanalo nila si Philippines and then parang gusto nilang manalo ng Miss Universe. Pero ako parang mas gusto ko manalo si Ahtisa para back to back to the Philippines talaga. At nananalig ako dito sa dasal ko. Charot. So, yan. Basta laban. Mm-hmm. And then, Mama Sam, anong masasabi mo naman kay Cote d'Ivoire? Isa nga ba siya sa mga tinik na pwede talagang mag-uwi ng corona dito sa Miss Universe? Isa siya sa mga strongest na masasabi ko. Medyo nakakatakot kasi bukod doon sa strong siya, matalino din. Iba din ang atake niya pagdating sa kanyang pasarela, talagang full of energy din. And then, ang nakikita ko sa kanya, medyo malabo para sa corona dahil yung ganda niya, hindi enough, <laughs> parang ganon. Charot. Nakakaloka yung mga sinasabi ko. Ayaw talagang mag-ano eh. Hindi, I mean parang, let's to be honest, di ba? So parang ang feeling ko, kung ganda ang pag-uusapan, maraming magaganda. So isa na dyan sa mga tinitignan natin pagdating sa Black Beauty, si Torx, di ba? So isa siya sa mga talagang masasabi ko ay maganda talaga ang pambato ng Turks and Caicos, di ba? And then, plus, nandiyan dyan din syempre si ano, Guadeloupe. Oho, maganda din yun bilang Black Beauty. And then si Nigeria, maganda din si Nigeria. And then, ayun nga, pagdating sa beauty, doon siya makakain ng bonggang-bongga. Kaya kailangan niya talaga mag-style, idaan sa styling ng todo-todo. So, good luck na lang, di ba? So, wish all the best. Kasi syempre, hindi mo pwede i-underestimate ang kakayahan niya na mag-uwi ng corona because she is a first runner-up. Di ba? Dati siyang first runner-up sa Miss World. Oh, so, yan. And then, good luck. Oh, good luck talaga. So, ano daw yung masasabi ko sa pa-styling ni Veena nung nakaraang araw na may pasombrero pa? Ito ba yung ginamit niya sa closed door interview? Nakatatlong palit din to si Bruja, eh, no? Nung gabi, nung kahapon, meron siyang, ayun nga, may pasombrero, tapos meron siya yung ano, papansin, <laughs> sa totoo lang. Naaawa ko sa kanya kasi parang, she's trying hard to do something na parang the more na ume-eksena siya na parang hello, hello everyone, yung mga ganon, na parang she wanted to make noise. And strategy game niya yan eh, di ba? Wala naman tayong magagawa. Eh di go ahead, enjoy the moment, di ba? So I wish na manalo talaga siya. So Polka Dots, parang naka-sombrero. Bakit? Ah, malamig ba dito? <laughs> Charot. <laughs> Di ba mainit? <laughs> So, yon. So, bakit? Ano, mamamasyal? <laughs> Nasa Paris, <laughs> ganon. Hindi ko maintindihan. Sana nag-gloves din siya. <laughs> So, parang mas bongga. So, I'm a Barbie girl lang ang labanan. But, Ano niya yan eh, drama niya yan eh. So nakakatuwa kasi parang ang aga ng Happy New Year sa kanya. <laughs> Charot! So yeah, so go, go, go. Nagsuot siya ng polka dots syempre para swertuhin. Pero ang nakita ko sa kanya, puro siya polka dots. Yung polka dots na yung nakita ko, hindi na yung ganda niya. Charot! So yun, nakakaloka. Good luck kay Vina and five five five. So yun. Sa sumunod natin, chika, pambato natin syempre sa Miss International. Lumaban na ng national costume. So, Mama Sam, ano masasabi mo sa damitan ni uh, Myrna Esguerra sa kanyang national costume? <coughs> At para naman sa sumunod natin, chika, Myrna Esguerra rumampa na sa kanyang national costume. Ano masasabi mo sa kanyang eksena? Parang ang nakita ko yung puro ano, puro pearl. Uh-huh. Maganda. Maganda. As in talagang pinagandaan niya ng bonggang-bongga. Alam niya kung paano mag-execute kasi. Ayan ang maganda kay Myrna Esguerra. Alam niya kung paano gumalaw, di ba? At wala akong problema dyan. So parang feeling ko, lalaban talaga yan ng bonggang-bongga. And malakas ang tunog na mukhang siya ang mag-Miss International ngayong taon na to. Let's see kung paano siya magpe-penetrate hanggang sa dulo, di ba? Ngayon pa lang nararamdaman ko na parang, mm, mukhang malakas ang chance talaga ng Pilipinas, ha? So mukhang babawi after na may El Tocuyo. <laughs> Charot. So yun. So good luck kay Myrna Esguerra. I love the way kung paano niya i-execute yung sarili niya, yung kanyang mga styling, talagang very statement ang ibinibigay niya. Pagdating naman sa performance, for sure, di ba? Panalo magiging performance ng ating binibini. Sabi nga ni Christine Ann Perez, once you are binibini, you're always a binibini. Kaya, binibining Pilipinas. <laughs> So, yan. So, good luck. Oho. At laban yan. At I'm so excited kung ano nga ba ang magiging ganap niya. So, hapon nakaputi si Ahtisa. Tapos ang ating Miss International ay nakaputi din. So, ito ba ang sign na Mama Sam na mag-uuwi sila ng corona? Oo nga, no? Nung kahapon, nakapi, nung isang araw nakapink, nakapink si Ahtisa, nakapink din siya. Pagkatapos ngayon naman, nakaputi si Ahtisa, nakaputi din siya. O, ayan ang sinasabi na tunay ng ganda ng Pilipina beauty queens natin. Na talaga namang simplihan lang ang ipinapakita, pero nandoon na talagang mapapawaw ka ng bonggang-bongga. So, I love the way kung paano mag-present ang ating mga binibining Pilipinas ngayon dito. Ang <clears throat> I love the way kung paano Present ang ating mga nagagandahang binibini. So talagang ine-emphasize nila yung gandang binibini na simplihan lang pero alam mo makikita mong elegante. So natutuwa ako ngayon dahil sa atake nga ni Ahtisa dito. So naisip ko, yes, hindi naman tayo mga Latina na para lagi tayong kabog na kabog at bonggang-bongga. So mas maganda na na magsimula na na ayaw na ng organization ng Miss Universe Philippines na ang nakikita sa ating kandidata ay parang lumalatina level. So ang gusto na nila yung makilala tayo as a pageant queen na simplihan. Oho. So ako para sa akin, tama naman yung ginagawa nila at na-realize ko din na oo nga naman, we are Filipino. So iba ang ating kultura. So dalhin natin siya ng tama sa simplihan na galawan, sa simplihan na atake. And then, ang maganda dito yung makita nila yung quality natin bilang isang Pilipino or isang Filipina beauty queen, di ba? Na lumalaban sa anumang pageant. Kasi dapat yun yung pinapackage natin eh. So, bilang powerhouse, so siguro mas maganda i-stop na muna natin yung, yung naka, nakaano sa atin para tayong anino ng Venezuela na laban na laban, palong-palo, eksena kung eksena. So, mas maganda talaga i-showcase natin sa stage ng beauty pageant or ng mga international pageant na ang isang Pilipina ay simple pero may determinasyon at may laban, di ba? Yung kumbaga parang strong Filipina woman. At hindi lang yon, world-class beauty, di ba? So, yon. So, yun yung nakikita ko na ginawa ngayon ni Maria Ahtisa Manalo dito sa competition. At parang sa simula pa to nila Beatrice Luigi Gomez, Rabiya Mateo, na ganitong atake, ganitong eksena na simplihan. Ang gusto kasi nila makita at ma-emphasize sa mga judges yung ganda ng isang Pilipina. Hindi yung gigil na gigil, laban na laban, palong-palo, tapos ang ending naman <laughs> talo, di ba? So, mas maganda yung simple pero na-package niya ang Filipina Beauty Queen sa entablado ng international pageant. So, laban yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.